Yun, hello sa inyo lahat mga idol. It's me again, JherFix. In today's video natin, share ko lang sa inyo kung paano mag-test ng oxygen sensor. So, meron tayo ngayong uh, multitester sa ating harapan, wires and may alligator clamps. Meron tayong uh, test probe at saka oxygen sensor mismo. Okay, so ngayong araw tuturuan ko kayo kung paano mag-testing ng oxygen sensor kapag halimbawa na napansin nyo na may problema. Okay, ang oxygen sensor natin ay may uh, sensor one. Ito naman yung sensor two ng Toyota Vios. Okay, so kung bago pa lang kayo sa aking channel ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung bell button po para always po kayong updated sa mga latest video na ina-upload ko sa channel na ito. Okay, let's proceed. Ayan, baling oxygen sensor natin ay ito yung nagme-measure ng oxygen sa ating exhaust gases. Located po ito sa ating exhaust manifold, sa ating uh, catalytic converter. Ito yung sa upstream sensor one, ito naman yung downstream sensor two ng ating Toyota Vios two thousand six model yata to. Okay, so ang oxygen sensor natin ay nagbibigay rin ng real-time data sa ating computer nang sa ganun ay ma-determine yung uh, unburned oxygen sa ating uh, exhaust gases. Ang gagawin ko dito ay maglalagay ako ng alligator clamp dito mismo sa terminal niya. Okay, ang titingnan natin na terminal ay yung dalawang itim dito. Lalagyan natin yan ng alligator clip. Tapos itong green. Ayan. Ito yung unahin natin yung sensor one. Then, ayan, nakakonect na yung dalawang terminal. Tapos, isiselect ko yung ating uh, multitester sa resistance two hundred ohms. Kailangan meron siyang resistance between uh, eleven point something uh, ohms hanggang fifteen. Tingnan natin. Ito, kahit saan naman dyan eh. Ipit natin yan. Ipit rin natin dito. Kung natanggal yata to. Ayun, hindi nga nakakabit. Ayun. Meron tayong nami-measure na fifteen point nine ohms dito. So, ibig sabihin, buo yung ating wire sa loob ng oxygen sensor natin. Pagka nilipat natin to sa beep, meron siyang continuity sa loob. Kasi kapag halimbawa wala siyang continuity, putol yung nasa loob niya. Medyo maingay kasi, pakinggan nyo.
Yan. May beeping sound, ibig sabihin buo yung ating, uh, wire sa loob ng oxygen sensor. Kung ano man yan. Meron siyang resistance reading na fifteen point two hanggang fifteen point nine. Good yung ating, uh, sensor one oxygen sensor. Okay, bale, lipat naman tayo dito sa pangalawang oxygen sensor. Ito yung sensor two o yung narrowband sensor natin. Tanggalin natin to. Ito na. Bale, ilagay natin kahit saan. Dito sa may itim, dalawang itim. Yan. Yan, nakakabit na po. Wala siyang reading. Nakakabit na rin yung dalawang probe natin. Hmm. Wala siyang reading dun. So, it means na cutted na yung, uh, wire sa loob nito. Bale, kung ano man yung meron dyan sa loob. And kapag ka nilagay natin to sa continuity, wala siyang beeping sound. Ibig sabihin, wala na siyang contact sa dalawang terminal na nilagay natin na kulay itim. Yan. So, may problema talaga tong sensor two na to. Kasi nagkaroon na siya ng check engine light. Okay, ganun lang naman mag-test ng oxygen sensor. Kung halimbawa na may duda kayo na may problema ng oxygen sensor, pwede nyo na rin naman na i-test. Okay, so yun lang. Bale, wala siyang resistance, wala rin siyang, uh, continuity. Yun, ang ibig sabihin niyan, faulty na yung ating oxygen sensor. Kapag halimbawa nagka-problema siya sa oxygen sensor, pwede tayong, uh, magkaroon ng black smoke kapag ka rich command. Pagka lean command naman, uh, medyo iba yung ating, uh, sunog sa ating spark plug. Minsan, palyado rin. Okay? Palyado. Hindi natin nalalaman, oxygen sensor pala yung problema. Okay? So, yun lang. Tinuro ko lang sa inyo kung paano mag-test or bench test ng ating oxygen sensor. Sensor one man yan or sensor two. Okay? Sana meron kayong konting natutunan sa video natin for today. Maraming maraming salamat po sa panonood. JherFix nga pala. God bless. Paalam.